Nasa harap po kayo ngayon ng camera, madam. Ah, meron lang po akong katanungan. Kumusta po yung experience niyo po sa pagpapatrade po sa amin? Ano po yung masasabi niyo? Ano po yung komento niyo?
Ah, napakabilis po at legit po talaga.
Wala na po. Okay.
Opo.
Hindi hindi po kayo, ma'am, kinabahan.
Ah, hindi naman po.
Okay. So,
Po kasi ako mag ano, nag-ano po kasi ako yung nag, nagbabasa po kasi ako ng mga comment tapos inaano ko po muna yung profile <laughs> para iwas po na ano.
apo. Ano po yung masasabi niyo, madam, sa mga ah, sa mga customer pa po natin na nagtatanong kung legit ba tayo o hindi?
Ah, napaka-legit po talaga, one hundred percent.
Okay po. So, yun lang, ma'am. Maraming salamat po. Okay lang, ma'am. I-ano ko po ito. I-post ko po ito sa ating page.
Okay lang po.
Okay. So, thank you, ma'am. God bless you po. Maraming salamat.
Okay po.